Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos handa na sa ika-4 na SONA. Ang RTVM muling mangangasiwa sa programa.
PNP naman nanindigan prepared for the worst. Sa gitna nga ho ng puna na overkill daw ang deployment nila para sa SONA.
Si VP Sara Duterte naman, hindi raw manonood ng SONA ni Pangulong Marcos dahil sayang sa data.
Botohan naman ng Senate Impeachment Court sa desisyon ng Korte Suprema, hindi pa rin tiyak kung ngayong araw nga ba gagawin.
32 mga kabrigada na paulat na nasawi sa nagdaang tatlong bagyo at habagat. Ayon po yan sa NDRRMC.
At ito nga hong si Mayor Baste Duterte, No show sa boxing match laban kay General Torre. Pero higit 20 million pesos nalikom ng PNP.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, July 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
SONA 2025 Brigada Special Coverage.
Mga kabrigada, haharap muli sa taong bayan si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw para ho sa ikaapat niyang State of the Nation Address o SONA. Gaganapin yan mamayang alas 2 ng hapon sa Batasang Pambansa. Sa SONA ngayong araw, mga kabrigada, iuulat ng Pangulo ang naganap sa kanyang 3 taong pag-upo bilang presidente at ang mga legacy projects na aasahan ng Pilipino sa 3 taon pa niyang pag-upo bilang punong ehekutibo. Inaasahan ding tatalakay ng Pangulo ang ilang mga usapin kaugnay sa online gambling, food security, labor sector, yung mga naging resulta ho ng pagpupulong nila ni US President Donald Trump at ang katatapos lamang na kalamidad na hinarap ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
SONA 2025 Brigada Special Coverage.
Si Pangulong Marcos handang-handa ng araw ho para sa kanyang SONA mamaya. Ang RTVM muling mangangasiwa sa programa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
All set na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address ngayong araw. Muling pangungunahan ng Presidential Broadcast Staff Radio Television Malacanang o RTVM ang official coverage at program flow ng taunang ulat ng Pangulo. Ayon sa Malacanang, bagamat walang binanggit na partikular na direktor, ang buong RTVM team ang mangangasiwa sa produksyon ng SONA ngayong taon.
Matatandaang si dating Presidential Advisor on Creative Communications Secretary Paul Soriano ang naging direktor ng unang SONA ng Pangulo noong 2022 habang RTVM na ang namahala sa mga sumunod. Samantala, ipinasilip din ng Malacanang ang naging paghahanda ni Pangulong Marcos Jr. sa pamamagitan ng isang video kung saan makikita ang kanyang pag-iensayo ng talumpati sa loob ng Kalayaan Hall sa Palasyo. Nakatayo ito sa podium at nakangiti habang binabasa ng Pangulo ang nilalaman ng kanyang SONA sa harap ng ilang opisyal at kawani ng pamahalaan. Nauna nang kinumpirma ng Palasyo na mismong si Pangulong Marcos ang sumulat ng kanyang talumpati tulad ng kanyang mga naunang SONA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang PNP naman, mga kabrigada, nanindigang prepared for the worst. Sa gitna po ng puna na overkill daw ang naging deployment para sa SONA. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng mga puna na overkill ang deployment ng nasa 12,000 mga pulis na ipinakalat para sa seguridad ngayong SONA, nanindigan ang Philippine National Police na bahagi lamang ito ng kanilang paghahanda para sa anumang posibleng banta. Ayon kay General Torre, iginagalang nila ang opinyon ng publiko, ngunit pangunahing layunin ng pulisya ang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Aniya, we always hope for the best but we are prepared for the worst. Tiniyak din ng hepe ng pambansang pulisya na bukas siyang bumisita sa mga lugar kung saan magtitipon ang mga grupo pro-man o anti-administration bilang pagkilala sa karapatan ng bawat Pilipino na magpahayag. Nanawagan din ang PNP sa publiko na makiisa at panatilihin ang kapayapaan at kaayusan ngayong SONA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito naman hong food security, reforma sa edukasyon at legislated wage hike. Kabilang daw ho sa mga nais marinig sa SONA ni Pangulong Marcos ngayong araw. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, kumbinsido ang mga kinatawan ng Tingog Party List sa Kamara ng ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ay hindi lamang tungkol sa accomplishments sa nakalipas na taon, kundi sasalamin din sa roadmap tungo sa inclusive at may malasakit na gobyerno. Ayon kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, nais nilang marinig sa SONA ng Pangulo ang plano sa food security, partikular na ang rice sufficiency at pinagtibay na commitment na gawing mura ang bigas sa tulong ng pamumuhunan sa lokal na produksyon.
Hiling din nina Acidre at Representative Andrew Romualdez ang reforma sa edukasyon at pagtugon sa issue sa senior high school program, lalo't kailangan ng mga mag-aaral ang pagsasanay na magreresulta sa trabaho o kahandaan sa kolehiyo. Maituturing din anilang moral obligation ang patas at makatwirang aumento sa sahod, kaya dapat mabanggit ni Pangulong Marcos sa SONA ang legislated wage increase sa gitna ng nararanasang inflation. Samantala, kabilang pa sa wish list ang suporta sa micro, small and medium enterprises, disaster resilience, lalo na ang pag-i-invest sa early warning systems at pinalakas na local disaster response teams. Samantala, naniniwala si ML Party List Representative Leila de Lima na kulang sa good governance ang Administrasyong Marcos para sugpuin ang korupsyon, lalo na umano sa usapin ng agricultural smuggling at high-level appointments na nakabase sa personal loyalty. Kailangan anya ng whole of government approach at isang decisive na leader upang harapin ang mga minanang problema mula sa Administrasyong Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binanatan naman ng grupong Akbayan si Pangulong Bongbong Marcos bago ang kanyang ikaapat na SONA matapos ang bigyan ng incomplete na grado dahil sa umano'y kapalpakan sa mga pangunahing issue. Bigo daw ang administrasyon ni Marcos na resolbahin ang mga paglabag sa karapatang pantao at pagbutihin ang kalagayan ng mga manggagawang Pilipino sa bansa. Iginiit po ng Akbayan na nananatiling talamak ang mga pang-aabuso laban sa human rights defenders, mga mamamahayag at iba pang sektor ng civil society sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Inihayag rin ng grupo na maaari pang makapasa ang Pangulo sa kanilang paningin kung agad nitong i-certify na urgent ang panukalang batas na naglalayong magtaas sa 200 pesos sa minimum wage.
Brigada Balita Nationwide.
Si Vice President Sara Duterte hindi raw manonood ng SONA ni Pangulong Marcos dahil sayang ang data. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na nga dadalo, wala pang balak panoorin ni Vice President Sara Duterte ang ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw. Sa kanyang pagharap sa Filipino community sa South Korea, sinabi ni VP Sara na sayang lamang ang data. Natitrigger daw at naiirita siya kapag nakikinig sa Pangulo. Yung tipo na gusto niya nalang basagin ang screen ng cellphone sa galit. Ayon kay VP Sara, babasahin niya na lamang daw ang laman ng SONA ng Pangulo. Paliwanag niya, kailangan niya raw malaman kung ano na naman pambobola o pambubudol ang sasabihin nito sa taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, ang botohan naman ng Senate Impeachment Court sa desisyon ng Korte Suprema. Hindi pa raw tiyak kung ngayong araw gagawin. Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol na natanggap na nga ng Senado ang email transmittal ng desisyon ng Korte Suprema nito pa ngang July 25. Ayon sa desisyon ng Korte, walang jurisdiksyon ng Senado sa paglilitis bilang nagkaroon ng paglabag sa one-year bar rule at maging nga sa due process.
In a unanimous decision today, July 25, 2025, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings.
Samantala, kinumpirma rin ni Tongol na bilang parte ng usual deliberative process ng anumang collegial body, base nga sa Senate rules ay maaaring pagbotohan ng impeachment court ang tungkol sa pagsunod dito o hindi. Sa ngayon, wala pang tugon si Tongol kung mangyayari na ito mamaya o kung kailan ito gagawin ng 20th Congress. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinahayag ng mayorya ng mga Pilipino ang kanilang paniniwala na dapat pa rin daw humarap si Vice President Sara Duterte sa impeachment trial. Batay nga ho sa tugon ng masa survey ng Octa Research, mga kabrigada, 80% ng mga sumagot ay pabor na humarap ho si Duterte sa paglilitis. Mas mataas ho yan kumpara sa 78% na resulta ng survey na isinagawa rin ng Octa noong Abril. Sa survey nga ho, 59% ng respondents ang sang-ayon na kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagharap sa mga paratang, linisin ang kanyang pangalan at ipakita ho ang karapat-dapat na siya ay sa posisyon. 16% naman ng respondents ay nagsasabing kailangan ng paglilitis upang maging karapat-dapat ho siyang tumakbo sa 2028 elections. Paglilinaw naman ng Octa Research, isinagawa ho nilang survey bago pa man mailabas ang ruling ng Supreme Court kung saan idineklarang unconstitutional nga ho itong impeachment laban kay VP Sara. Mga kabrigada, itong survey nito ay isinagawa ho yan mula July 12 hanggang July 17.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita, ipinahayag ng NDRRMC na umabot na sa 32 Dalawang mga individual ang naitala pong nasawi dahil po sa epekto ng habagat at pananalasa ng mga bagyong Crising, Dante at Emong. Sa nasabing bilang, 5 na ho ang kumpirmadong nasawi habang 27 naman ang sumasailalim pa sa validation. Bukod dito mga kabrigada, nakapagtala rin ang ahensya ng 19 na injured o nasugatan dahil po yan sa kalamidad habang 6 naman ang nawawala pa rin. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 100,000 na mga katao na po ang nananatili sa mga evacuation centers sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Samantala, kinumpirma naman ng ahensya na umabot sa higit 6 na milyong mga individual ang naapektuhan ng tatlong magkakasunod na bagyo na nagdulot po ng malalakas na mga ulan at malawakang pagbaha sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOT tiniyak ho yung tulong sa tourism industry workers kasunod nga ho yan ng ilang araw na malalakas na pag-ulan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbibigay ng assistance ang Department of Tourism o DOT sa libo-libong mga manggagawa sa industriya ng turismo na lubos na naapektuhan ng malawakang pagbaha kasunod ng mga naranasang bagyo sa nakalipas na mga araw. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, lubhang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo ang kabuhayan ng mga tourism workers. Hindi lang umano ito nagreresulta sa kawalan ng kita dahil naapektuhan din lalo na ang seguridad para sa kanilang mga pamilya. Dahil dito, nakikipagtulungan ang ahensya sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa pagtukoy at pamamahagi ng assistance sa mga tourism workers. Nakikipag-ugnayan na rin umano ang mga regional offices ng DOT sa mga local government units at iba pang sangay ng gobyerno upang matiyak ang matibay at napapanahong tugon sa gitna ng sama ng panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, binigyan diin ni Senador Bong Go na kailangan ng patibayin ang panukalang batas na kanyang isinulong para ho palakasin ang kahandaan at pagtugon ng bansa sa mga kalamidad at mga sakuna. Kabilang ho sa mga ito ang Senate Bill No. 173 na naglalayong magtatag ng Department of Disaster Resilience. Layon daw nito na makabuo ng isang ahensya na tututok sa mabilis, maayos at maaasahang responde sa tuwing may sakuna o emergency. Isinusulong din ng senador ang Senate Bill No. 415 o yung Rental Housing Subsidy Program na magbibigay naman ng rental subsidy para ho sa mga biktima ng kalamidad.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hindi naman nga raw ho sumipot sa charity boxing match kahapon. Ito nga pong si Davao City Acting Mayor Baste Duterte laban kay PNP Chief General Nicolas Torre III. Dahil ho dyan, idineklarang winner by default si Torre. Kaugnay ho nito, nakalikom pa rin naman sila ng milyon-milyong halaga para nga ho sa mga nasalanta ng susunod na bagyo sa bansa o sunod-sunod na bagyo sa bansa. Pumalo po sa higit 20 million pesos ang halagang nalikom sa ginanap nga ho na charity boxing match ni na PNP Chief General Torre. Ito nga ho'y bunsod sa pagdalo ng halos 4,000 audience na pumuno raw sa Rizal Coliseum. Samantala, sinabi naman ni Torre na fake news daw ang mga usap-usapan na sapilitang pinapunta at pinag-donate ang mga pulis sa event. Sabi niya, voluntaryong pumunta at walang pulis na pinilit para humag-ambag dito. Paliwanag pa niya, hindi na nga ho kakailanganin pang mamilit sapagkat sa katunayan ay kinulang pa nga sila ng tiket. Ang mga screenshot umano na kumakalat ay gawa-gawa lamang ng isang retired general.
Magbibigay ng assistance.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin naman health news mga kabrigada, sa panahon ho ngayon maraming kabataan ang abala siyempre sa pag-aaral. Sinamahan pa ng social life at yung kanilang gadgets. Kaya minsan nalilimutan na ho yung tamang nutrisyon. Kabrigada, dapat po i-priority ho yung kalusugan ng mga kabataan. Isa ho yung paalala mula sa Stand Out ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now!
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of